Madadagdagan na ang ferry vessel na bumabiyahe sa Pasig River Ferry ng Metropolitan Manila Development Authority. Inilunsad na kasi ngayong araw ang M B Dalaray, ang kauna-unahang electric passenger ferry sa Pilipinas na gawa mismo ng ating mga eksperto. Bahagi ito ng inisyatibo ng Department of Science and Technology, Philippine Council for Industry, Energy and Emerging Technology Research and Development o D O S T P C I E R D para sa mas makabago, makakalikasan at mas matipid na pampublikong transportasyon sa Metro Manila. Pinangunahan ni Doctor Lou Andrew Tria mula sa U P Diliman Electrical and Electronics Engineering Institute ang proyektong ito.
Magtulungan tayo. This is uh, a sign of patriotism. Hindi lang po pag-wagayway ng watawat ang kailangan natin. Uh, pag-i-invest sa mga technologies na gawang Pilipino na makakatulong uh, para mapangalagaan ang ating mga uh, kalikasan, ang ating uh, traffic ay mabawasan, magpaparami pa ng mga trabaho.
Nandito po tayo ngayon sa M B Dalaray. Kaya raw nito magsakay ng apat na po mga pasahero. Dahil kuryente ang ginagamit sa pagpapatakbo nito, inaasahan na mas mapapababa ang gastos dito kumpara sa paggamit ng diesel. Gumagastos ng one hundred thirty pesos na halaga ng diesel kada kilometro ang ferry vessel na ginagamit ng M M D A ngayon. Pero gamit ang electric ferry na ito, forty pesos kada kilometro na lang ang makokonsumo sa kuryente sa pagcha-charge ng baterya.
Pero as far as M M D A is concerned, malaking bawas yun dahil uh, mura lang ang kuryente. Mura lang.
Babagtasin ng e-ferry na ito ang Pasig River mula Escolta hanggang Pinagbuhatan. May mga charging station na rin sa Escolta, Napindan at Guadalupe Station. Dalawa hanggang tatlong oras ang itatagal ng pagcha-charge sa e-ferry at kaya nitong tumagal ng tatlong oras na tuloy-tuloy na paggamit. Daan-daang mga commuter ang nakikinabang sa ferry service ng M M D A kada araw, lalo't dinadaanan nito ang mga lungsod ng Pasig, Makati, Taguig, Mandaluyong at Maynila. Magagamit na ang M B Dalaray ng mga commuter sa Nobyembre. Inaasahan din magagamit ito sa iba pang mga lugar sa paligid ng Laguna de Bay. Bukod sa makakalikasang benepisyo ng electric ferry, inaasahan na masusolusyonan din nito ang lumalalang trapiko sa Metro Manila. Sa ngayon, nagpapatuloy ang libreng sakay sa Pasig River Ferry ng M M D A, kung kaya't libre ring magagamit ang M B Dalaray ng mga commuter. Ako po si Christian Caragayan, delivering science for the people. One D O S T for you.